Napatigil ka na ba upang mag-isip ng isang bagay na tila hindi makatuwiran? Bakit ang ilang mga tao, na sa unang paningin ay hindi nagpapakita ng mahusay na katalinuhan o paghahanda, biglang naging milyonaryo? Pinag-uusapan ko ang mga madalas na target ng mga biro o kahit na awa. Hindi nila pinagkadalubhasaan ang mga pang-ekonomiyang termino, hindi basahin ang mga komplikadong libro tungkol sa pananalapi at kung minsan ay nauunawaan ang mga pangunahing konsepto. Gayunpaman, wala sa kahit saan, lumilitaw sila kasama ang mga kotse, real estate, maunlad na negosyo at tagumpay. At pagkatapos ay tatanungin mo ang iyong sarili, paano ito posible? Ipapakita ko ang isang lihim at hindi ito ang iniisip mo. Hindi ito swerte, pamana o himala. Ito ay isang panuntunan sa pera. At hindi ko ito natutunan sa mga libro, ngunit sa pagsasagawa, sa pamamagitan ng karunungan sa pananalapi ng mga Hudyo na ipinadala ng mga henerasyon, na nagligtas sa akin noong wala ako at ibinalik ako, hindi lamang mga mapagkukunan, kundi pati na rin kumpiyansa. Sa una ay tila ito ay nagkataon lamang. Ngunit isipin mo ito, ilang beses na nakita mo ang maliwanag, pinag-aralan at may talento na gumugol ng mga taon sa pagpaplano, paglikha ng mga diskarte, at ang kayamanan ay lumayo sa kanila. Samantala, ang mga itinuturing na walang muwang o kahit na walang karaniwang pakiramdam ay hindi maabot ang iba. Hindi sila naparalisado ng labis na pagsusuri, simpleng kumilos at umani ng mga resulta. Ito ang humahantong sa amin sa isang mahalagang pagmuni, muni, ang katalinuhan at edukasyon ay walang garantiya ng kayamanan. Minsan kahit na sila ay nasa daan, habang bumubuo sila ng mga pag-aalinlangan, takot at pag-aalangan. Ang isang tao na mukhang di simple ay kumikilos tulad ng isang ilog, hindi niya pinag-uusapan ang bawat curve ng paraan, dumadaloy lamang hanggang sa makarating siya sa dagat. At ito ay kung saan ang mahalagang punto ay. Mayroong isang pangunahing formula na alam ng mga milyonaryo, ngunit kakaunti ang nagbabahagi. Natatakot ang mga tao na ibunyag ito sapagkat tila masyadong simple, halos hindi malinaw na halata. Ngunit iyon ay tiyak kung ano ang naghihiwalay na nagpayaman sa mga nasa teorya lamang. Bibigyan kita ng isang palatandaan, ang lihim ay hindi kung gaano mo alam, ngunit kung paano mo mailalapat ang alam mo, at, mas mahalaga, kung paano ito kumikilos kapag hindi sapat ang kaalaman. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga mayaman at sino lamang ang i matalino at mahirap. Kung susundin mo hanggang sa huli, masisiguro ko na ang iyong pananaw sa pera at tagumpay ay hindi magiging pareho. Maiintindihan mo kung bakit ang iyong kakilala, na naisip ng lahat na sila ay naka-off, biglang bumili ng isang bagong bahay, habang ang kanilang mga plano ay nasa yugto pa rin ng tiisipin ko ito. Kasunod, magdadala ako ng mga tunay na halimbawa, hindi kinuha mula sa mga pelikula o internet, ngunit mula sa mga sitwasyon na nasaksihan ko.
Ang mga tao na itinuturing na walang pag-iingat ay nagbago ng kanilang buhay at gumawa ng isang kapalaran kung saan ang i matalino ay gumugol ng maraming taon sa pagsira sa kanilang mga ulo. Kapag sinabi ko na ang T-simple ay nagiging milyonaryo, marami ang tumingin ng may hinala, iniisip na ito ay pagkakataon lamang. Ngunit hindi ito. Nakita ko ito na nangyari at kahit na lumahok sa ilan sa mga kwentong ito. Payagan akong sabihin sa unang kaso. Nakilala ko ang isang manlet na tawag sa kanya na si Mark na tila ganap na hindi maayos. Hindi niya kinokontrol ang paggastos, hindi nagplano, at kung minsan ay nakalimutan kahit na magbayad ng mga bayarin. Paano mag-usisa ang isang tao? Dahil nagsimula siya ng isang maliit na negosyo, nagbebenta ng mga produkto sa isang patas, nang walang masalimuot na mga plano o sopistikadong mga diskarte. Mabilis siyang kumilos, sinubukan ang iba't ibang mga diskarte, at sa loob ng ilang taon ang kanyang katamtamang puwang ay naging isang kadena ng mga tindahan. Ang iba ay tumawa, maswerte lang siya. Ngunit ang katotohanan ay hindi ito swerte. Ito ay ang pag-unawa sa isang pangunahing prinsipyo, hindi inaasahan ang perpektong sandali, ngunit kumikilos sa kasalukuyan. Ang isa pang halimbawa ay nagmula sa isang kamag, anak ko, tiyuhin ng aking ina. Ito ay palaging nakikita bilang sira, sira, ng simpleng pagsasalita, nang walang pagsasanay sa mga kilalang unibersidad. Gayunpaman, mayroon siyang ugali, nakakita siya ng mga pagkakataon kung saan ang iba ay nakakita lamang ng mga problema. Habang ang kanyang mga kaibigan ay natatakot na mamuhunan sa isang hindi sinasadyang proyekto, bumili siya ng isang maliit na pakikilahok, at pagkaraan ng tatlong taon na ang kumpanya ay naging isang malaking pakikitungo. Ang i mga intelektual ay nagsusuri habang siya ay kumilos. At narito ang susi, gusto ng pera ang paggalaw, hindi walang hanggan na pagmuni-muni. Pagkatapos ay darating ang karunungan ng mga Hudyo na maipaliwanag ko ng malinaw. Para sa karamihan, ang pera ay isang pagtatapos, nagtatrabaho ka upang bumili ng kotse, isang bahay, isang paglalakbay. Ngunit ang tunay na mayaman na pagtingin sa pera bilang isang tool upang lumikha ng mga bagong posibilidad. Hindi sila natatakot na gamitin ito, mamuhunan o peligro. At ito ay sa paggalang na ito na ang T-Simple ay nagpapatuloy, kumikilos ito ng may katapangan, nang hindi nawala sa hindi kinakailangang pag-aalinlangan. Ngayon, pumunta tayo sa mga prinsipyong natutunan ko. Una, kumilos kahit na ang kaalaman. Tado. Nakita ko ang mga taong natatakot na mamuhunan ng isang libong riis sa isang negosyo para sa kakulangan ng impormasyon, habang ang kanilang mga ignorante na mga kakumpetensya ay bumili na ng kagamitan, nagsimulang magbenta at nasubok ang merkado. Ang pagkilos ay palaging darating bago ang teorya.
Darating ang mga pagkakamali, ngunit sa pamamagitan nito ang karanasan ay nakukuha at, dahil dito, kumita. Pangalawa, alamin mula sa mga pagkakamali at huwag tema upang ulitin ang mga ito. Ang kayamanan ay hindi lumitaw ng magdamag. Karamihan sa mga disimple, milyonaryo ay hindi nagpayaman sa oras, oras, nawalan sila ng pera, ngunit hindi nawalan ng pagpapasya. Sinuri nila ang mga natitisod at nagpauna, tulad ng isang bata na nahuhulog habang natutunan niyang lumakad, ngunit patuloy na sinusubukan hanggang sa magawa nila. Pangatlo, ang kalayaan sa pananalapi ay isang bagay na makakita ng mga pagkakataon. Palaging sinabi ng aking mga magulang, bigyang pansin kung ano ang hindi pinansin ng iba. Ito ang kakanyahan. Ang mga kumikilos ng walang labis na pag-iisip ng isip na maiki kung paano ito dapat makita lamang ang isang pagkakataon at tamasahin ito. At ang pinaka nakakagulat na bagay ay ang mga pagkakataon ay nasa lahat ng dako. Ang isang maliit na ideya na ginanap sa tamang oras ay maaaring makabuo ng napakalawak na pagbabalik. Silid, gumawa ng mga hakbang araw-araw. Huwag asahan ang perpektong kondisyon. Ito ang malaking lihim. Nakilala ko ang mga mag-aaral na gumugol ng maraming taon na naghihintay para sa perpektong ideya at hindi kailanman nagsimula. Ang kanyang mga kaibigan na itinuturing na hindi gaanong may kakayahang kumilos ng hakbang, hakbang at, sa isang maikling panahon, ay maisariling negosyo o pasibo na kita. Upang mailarawan, magbabahagi ako ng isang kaso na naging inspirasyon sa akin. Ang isang kakilala ay nagpasya na magbukas ng isang maliit na online store. Wala siyang naiintindihan tungkol sa marketing o accounting, ngunit nagsimula siyang magbenta. Ang unang benta ay katawa, tawa, halos isa bawat linggo. Gayunpaman, natutunan niya sa daan, nag-aral siya ng advertising, nakaranas ng iba't ibang mga diskarte, at nakinig sa mga customer. Sa isang taon, mayroon na itong matatag na kita, sa tatlo, isang pinagsama, samang online na negosyo. Ang pinakamahalagang bagay ay nanasayang ng walang oras sa walang katapusang pagsusuri. Ito ay kumilos lamang. Iyon ang dahilan kung bakit ang T-Simple ay naging milyonaryo. Ang mga ito ay mas matapang, maliksi at mapagpasya. Ginagamit nila kung ano ang mayroon sila, nang hindi naghihintay para sa perpektong senaryo. At iyon ang nagtatagumpay sa kanila. Kung nais mong sundin ang landas na ito, magsimula sa isang maliit na bagay. Kilalanin ang isang pagkakataon sa paligid mo at isagawa ito. Darating ang mga pagkakamali, ngunit magtuturo ng higit sa anumang libro. Huwag asahan na maging isang dalubhasa. Kumilos ngayon. Ang pagkilos, paggalaw at katapangan ay ang kanilang mga unang hakbang patungo sa kayamanan. Tandaan, ang panuntunan ng pera ay simple. Ito ay dumadaloy sa mga kumikilos habang nag-aalangan o nag-aaral ng labis na naiwan.
Ang prinsipyong ito, na ipinasa ng mga nauna sa akin at napatunayan sa mga nakaraang taon, ay kung ano ang naghihiwalay sa mga milyonaryo mula sa iba. Ano ang natutunan natin sa mga minuto na ito? Bakit ang T-Donkeys ay nagpayaman habang ang i-matalino ay madalas na naiwan? Nalaman namin na hindi ito isang diploma, talento o swerte. Ang lihim ay nasa isang prinsipyong ipinadala mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, isang karunungan sa pananalapi na kakaunti ang nangahas na magbunyag ng bukas. Gustong, gusto ng pera ang paggalaw. Nagmamahal sa lakas ng loob. Mas gusto kung sino ang kumikilos, hindi kung sino ang takot na gumawa ng mga pagkakamali. Ay, recap natin ang mga mahahalagang aralin. Ang pagkilos ay higit sa kaalaman. Maaari kang maging isang henyo sa pananalapi, ngunit walang pagpapatupad, walang resulta. Sino ang kumikilos, kahit na ang kanilang unang pagtatangka ay tila walang muwang, nakakakuha ng karanasan at kita. Ang mga pagkakamali ay mga aralin sa disgis. Walang sinuman ang nagiging isang milyonaryo na walang natitisod. Ang mas mabilis na pagkahulog mo at bumangon, mas mabilis mong malaman at sumulong. Ang pera ay isang tool, hindi patutunguhan. Tumutok sa mga pagkakataon, hindi ang balance ng account. Gamitin ang iyong mga mapagkukunan upang lumago at lumikha ng mga bagong posibilidad. Ang kalayaan sa pananalapi ay ipinanganak ng kakayahang makita at masiyahan sa mga pagkakataon kung saan ang iba ay nakakakita lamang ng mga hadlang. Ang iyong mga mata at kamay ang iyong unang mga instrumento ng kayamanan. Kung mas matulungin ka, mas malaki ang pagkakataon na makita kung ano ang hindi pinansin ng iba. Ngayon, bumaba tayo sa negosyo, kung paano ilapat ito ngayon. Hindi mahalaga kung gaano karaming mga kurso na kinuha mo o ang mga plano ay nasubaybayan, ang tagumpay ay kabilang sa mga nagsisimula kahit na may isang maliit na hakbang. Maaari itong maging isang pamumuhunan sa pagsubok upang mapatunayan ang isang ideya, isang pag-usap na may isang potensyal na customer, o ang paglulunsad ng produktong iyon na iyong advanced ng maraming buwan. Ang isang solong kilusan ay maaaring magbukas ng mga pintuan na hindi mo naisip. Mayroong isang tahimik na kaaway na nagpaparalisa sa karamihan, takot. Takot sa pagkawala ng pera, ng paggawa ng mga pagkakamali, tila katawa, tawa. Normal na maramdaman ito. Ngunit tiyak sa pamamagitan ng pagharap dito na nakamit mo ang kalayaan at nakamit ang tagumpay. Naaalala ko ang aking mga unang hakbang na may ilang daang dolyar lamang sa aking bulsa. Lahat ay tila laban. Ako, ang mga pagkakataon ay mukhang zero. Ngunit nagpasya akong kumilos. Inanyayahan ko, sinubukan ko, na, miss, sinubukan ulit. Ang bawat hakbang, para sa pinakamaliit o T P P na tila, lumapit sa layunin. Sa gayon ang mga milyonaryo ay ipinanganak, hindi sila likas na matalino, sila ay matapang at paulit-ulit.
Ang aking huling payo, huwag maghintay para sa perpektong sandali. Huwag subukang maging matalino o hindi magkakamali. Magsimula ngayon, nasaan ka. Subukan, kumilos, alamin mula sa mga pagkakamali, ayusin ang ruta at magpatuloy. Kung mas kumilos ka, mas malapit ito mula sa kalayaan sa pananalapi. Kung ang nilalamang ito ay nagliliyab ng isang spark sa iyo, sundin ang channel. Inilarawan natin ang mga batas ng pera na hindi itinuturo ng mga paaralan, ang mga lihim ng yaman na nakaraang pamilya sa pamilya at totoong mga kwento ng mga naging buhay na may saloobin. Nangako ako, ang susunod na mga video ay magiging mas malalim at mas praktikal. Maunawaan mo kung paano ilalapat ang mga alituntuning ito sa negosyo, pamumuhunan at kahit araw-araw na mga pagpapasya. Tandaan, ang pagiging T P P sa mga pag-aalinlangan ay hindi kahinaan, ito ay kalamangan. Lakas ng loob, pagkilos at paggalaw, ito ang gumagawa ng mga milyonaryo. Gamitin ang karunungan na ito, isagawa ito, at ang pera ay darating sa iyo. Kumilos ngayon. Magugulat ka sa kung magkano ang maaari mong isulong. Upang hindi mawala ang susunod na mga aralin, mag-subscribe ngayon. Tiwala, hindi mo nais na mawala ang darating. Ang iyong paraan sa kalayaan sa pananalapi ay nagsisimula sa isang solong hakbang. Ibigay mo ngayon. Eh, eh.